Hello, good morning, good morning, good morning mga ka-agri, mga ka-farmers. So for today's video is andito pala kami ngayon sa Camp Boholana. So andito si Franklin Dalton, yung BABY NI Ma'am Florame Boholana, mga ka-agri, mga ka-farmers. Dahil meron tayong ipapaayos sa ating YouTube studio or sa Google AdSense natin, mga ka-agri, mga ka-farmers. Kasi nga is nakapending yung payout natin, mga ka-agri, mga ka-farmers. Due to hindi natin na-comply yung mga requirements ni YouTube or ni Google. Kaya ganun, mga ka-agri. Pero ngayon is tinulungan naman ako ni Ma'am Florame Boholana dahil siya naman talaga yung knowledgeable dito, mga ka-agri. Dahil tayo naman is first time tayo na makasahod sa ating YouTube earning, mga ka-agri, mga ka-farmers. So, mingan sad nga diya pod ang bata ni Ma'am Florame Boholana. So magbisaya ra ta diring dapita, guys. Arong dili ta maipit ba? Kay maipit ka, aw anga o yung maipit tani. So yun, mga ka-agri, mga ka-farmers, hopefully na maayos na to and then makasahod na tayo, mga ka-agri, dahil unang-unang sahod natin to. And then ano lang naman to, kanang lingaw-lingaw dang kaguol sa ning ako ang pag YouTube YouTube, mga ka-agri, mga ka-farmers. Ang purpose ko talaga dito nung nag-YouTube ako is to share my knowledge na binigay ni God sa atin dahil yun yung naman yung pinaka purpose natin bakit tayo gumawa ng content na ganito dahil by agriculturist by profession, mga ka-agri. So willing tayo mag-share ng ating kaalaman tungkol sa ating profession, mga ka-agri. So andito pala yung pinakamagandang dilag, yung asawa ko na si Eileen Alina. Mega love shoutout sa'yo, bossing. What's up, what's up? Para dili ta maipit, aning dapita ba? So ito pala yung pinakamagandang asawa ko, mga ka-agri, si Sooner. Sooner dahil hindi pa naman kami kasal today. But later, ano, sooner or later, magiging ano ko na rin to. Magiging kabiak. So yun, mga ka-agri, mga ka-farmers. So grabe si Dalton, mga ka-agri, oh. Napaka-cute. Sobrang ano to. Ilang months na ba to si Dalton? Mga Ano? Ilang months na? Hindi ko matandaan, mga kaagri, dahil hindi ko na tanong. So far naman is mabigat siya na bata, mga kaagri. Dahil nga is alagang Florame Boholana. Baka sa susunod na vlog or sa susunod na year is baka makita nyo na rin na naging popular vlogger na rin to, yung batang to, dahil meron na siyang social media account, <clears throat> which is yung Facebook page na malaki na rin yung followers. Di tulad sa atin, mga kaagri, dahil nagsisimula pa tayo. So meron ano tayo, kumbaga one step at a time na tayo, mga kaagri. Pero kahit papaano, meron nag-grow naman din siya, and then marami din naman tayo natutulungan na mga farmers na nagtatanong tungkol sa mga ginagawa natin sa bukid, mga kaagri. And then sana is magustuhan nyo pa yung mga content na gagawin ko by next days, by next month, by next years. Dahil continuous tayo sa pagbablog, mga kaagri, dahil <clears throat> ini-encourage ko yung sarili ko na magawa ng content na educational content which is related through agriculture, through farming, mga kaagri. So yun nga is napadpad kami dito dahil nga is nagpatulong kami or nagpatulong ako sa aking problema sa Google or sa YouTube nga dahil nakapending yung payment ng aming YouTube channel, mga kaagri. So ito, natimingan pod nga diya pod si Dalton naghilak-hilak na ang gikarga dahil ano ba yun? Tawag ng Tagalog Bisaya, naman taan niya maipit, man taan ni mga kaagri. Pero pasagdi lang ko, mga kaagri, kay ingani man ta, magtinabangay ra man ta. So magpatabang ta, di ta magpamao-mao og kuan kay masayop lahi nung masayop pa. Pero niyaman si Ma'am Florame Boholana, andam mang mutabang. So mega love shout out sa iyo, Ma'am Florame Boholana. Thank you so much sa imong pagtabang namo nako sa akong Google AdSense, mga kaagri, mga ka-farmers. So medyo ano na tayo, hapon na kami punta, mga kaagri, dito dahil nga is nag-seminar kami ng aming ano requirements para sa aming kasal, mga kaagri. So yun nga, mga kaagri, is <laughs> nagutom na si Dalton dahil ano daw, hapon na din to. Then yung papa niya is kargang-karga si Baby Dalton, mga kaagri. Liwat man ni Undoy Rulito, mga kaagri. So yun, mga kaagri.